Mister Sponsor, paano kaya yung proseso? For example, meron tayong mga kababayan na gusto magpalista that they want to avail para makaabang sila. Um, may I know the process so that mag-guide yung mga kababayan natin, saan po sila pwedeng pumunta to apply?
Yes, Missus Speaker, ang ah, nangyayari po, um, yung ating mga benepisyaryo na gusto po mag-avail ng housing units ay pwede po mag-apply sa regional offices or po doon po sa L G U, Missus Speaker.
If I may, Mister Sponsor, baka pwede po pasubmit na lang po sa office lahat ng requirements as so that we can have an information dissemination. Kaya ko po yung tinanong, Mister Speaker, Mister Sponsor, gusto ko lang pong ipaalala sa D H S U D na bibigyan po ba ng priority ang solo parents?
Uh, Missus Speaker, may allocation po ang solo parents, no? But before that, um, um, paki-comply po sa ating uh, D H S U D family, paki-comply po nung request ng ating dear colleague na si Congresswoman B H Herrera na isubmit po yung requirements um, doon sa application. At yes, affirmative po, meron pong um, para po sa ating mga solo parents, Missus Speaker.
I thank you very much po for that. I thank um, the good secretary and the D H S U D family for doing that. Dahil nasa batas na po yan, R A one one eight six one, na priority sila.